Dahil namimiss ko na si Tatay Noli, ay nagluto ako ng ganitong klaseng luto niya sa isda. Ito, 3 pirasong ulo ng isda ang aming ulam for today's video. Hugasan ko muna. Bali, dalawang hugas na ito. Pangalawa. Hugasan din natin tong mga samya na aking ihahalo. Lagyan natin ng asin para lumasa yung isda. Ito yung hinugasan natin kamatis. So, bali ang gagawin lang natin ay gagayatin natin sa 4 na piraso. Isasama na din natin yung buto sa pagluluto. Ayan. Hiwain din natin tong sibuyas sa 4 na piraso. 2 piraso lang itong aking sibuyas. Tipid-tipid. Medyo mahal kasi ang bilihin ngayon. Magpapaapoy na tayo mga kabukid. Meron akong isang mangkok na tubig. Ilagay natin dito sa paborito kong kawali. Ito yung pinakasabaw natin. Ang lulutuin ko mga kabukid ay yung paboritong luto ni Tatay Noli sa isda. Kahit anong klase ng isda. Una, ilagay natin tong sibuyas. Next, ilagay natin tong ating hiniwang kamatis. Takpan muna natin at ating pakukuluan. Dahil kumukulo na, ayan, maglagay tayo ng dinurog na paminta. Maglagay tayo ng konting betchin. Maglagay tayo ng asin. At tikman natin kung okay na yung lasa. Okay na. Takpan muna ulit natin at hayaan nating malanta yung kamatis. Ayan, kulong-kulo na. At yung kamatis, naghihiwalay na sa kanyang balat at laman. Pwede na natin ilagay itong mga isda. Ulo na naman to, paborito namin. At lalong-lalo na ako. Maglalagay din ako nitong 4 na siling green na haba. At konting pakulo lang dyan. Hanggang sa maluto siya, ay okay na. At ayan na mga kabukid, luto na yung ating kinamatisang ulo ng tilapia.